So in today's video guys, we have here our Kevler U R X two na naka-install sa loob ng video kaya nakapatong sa e-bike na service natin. So malalaman nyo yung sound quality nito, i-testing natin, maririnig nyo yung tunog. Bali, tawid ng kalsada yan, yung distansya. So with that, intro muna tayo. So guys, copyright claim mga abutin ko rito sa video na to. Walang kikitain yung video ko. So with support, uh, baka naman subscribe and hit the notification bell para naman may ano naman tayo, ha? Wala talaga kasi yung kanta, copyright claim ang tama sa, sa video, sa video na to. So ang kita nga nga. So yun lang, maging support sa atin. So yun. Meron din dyan super thanks. Click nyo na lang kapag nagustuhan nyo.
Hey, sound check, hey. Ikaw na ang may sabi na ako'y mahal mo rin, at sinabi mo ang pag-ibig mo hindi magbabago. Ngunit bakit sa tuwing ako'y lumalapit, ika'y lumalayo? Puso, laging nasasaktan pag may kasama kang iba. Di ba nila alam tayo'y nagsumpa na ako'y sa'yo, ika'y akin lamang.
Piling bayani ikaw ay may sakit na nararamdaman. Dami mo ba sinasaktan?
At sa tuwing ako ang nasa iyong panaginip, tayong dalawa'y masayang magkapiling. Nandito lang ako, naghihintay sa'yo nang mapansin ang aking damdamin na para lang sa'yo. Dahil ikaw ang sigaw ng puso ko, ikaw ang nasa isip ko. Ang nais ko ay malaman mo na ikaw ang tanging pangarap ng buhay. Pag-ibig ko at sa'yo'y ibigay. Nais mo ay malaman mo na mahal kita.
So guys, you have heard kanina yung performance nitong mic. Actually, dalawa to eh. Dalawang piraso. Isa lang ginamit natin. Well, parehas din naman yung ano, tunog. So yon, maabot pa. So yon, at least may idea kayo kung gaano kaganda yung tunog. So kung bibilin mo ba o hindi, well, akin nga, binili ko, di ba? <laughs> So maglalagay tayo ng link sa description box, pwede nyong puntahan. Well, pwede rin kay Sir Jonel, Sir Lone, Lenoj. Yan, check nyo sa Facebook niya. Sa Raon exactly yan ha. Well, meron din tayo sa link na, sa description box kung gusto nyong umorder online. So ito, Ke-, Kevler U R X two, ito yung image niya. Yan. Narinig niyo yung performance. Again, copyright claim, mga abutin ko sa video na to, wala tayong kikitain. So kung mahilig ka sa high, how to tutorial, unboxing, cellphone application, wifi, videoke, e-bike, and all about technology, kaibigan, baka naman, please like, subscribe, and hit the notification bell para updated ka sa mga bagong tech videos na lalabas. So with that, ayan, mic test, technology, peace out.